Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.
Purihin, purihin, purihin ang ating Diyos na buhay, ang ating Yahweh, ang ating El Shaddai. Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid na narito ngayon sa Bulwagan. Gayon din po, ipinapaabot din namin ang, ang uh, pagbati sa ating mga kapatid na ngayon po ay nakatunghay sa ating uh, social media pa- platforms, sa ating F B at sa ating YouTube. Yan, mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, sa ating pong pananampalatayang Katoliko, meron lamang pong tatlong pagkakataon na tayo po ay nagse-celebrate ng birthday. Yung mga personalidad natin sa ating pananampalataya. Ang lahat po, maliban sa tatlong ito, ang ating pong uh, ginugunita ay yung pong araw ng kamatayan, yung ating pong mga santo. Uh, kaya po tayo merong ano, yung Feast of our Saints. So ating pong sineselebrate, ipinagdiriwang yung kanilang kamatayan. So sino po dito sa atin ang gustong i-celebrate yung kamatayan natin? Meron po ba? Nag-iisa lang po ako. <laughs> Sige, baguhin po natin yung perspektibo. Kasi po, ang kamatayan po ng ating mga santo, ayun din po ang araw ng kanilang birthday sa langit. So ngayon po, ang tanong ko po, sino po dito ang gustong i-celebrate ang birthday nila sa langit? Amen po ba? Yon, dumami na tayo. <laughs> Praise the Lord. Uh, bago po tayo lumalim, ay inaanyayahan ko po ang lahat na iyuko ang kanilang mga ulo at panandali ang pumikit para sa isang maikling panalangin. Diyos at Ama naming makapangyarihan, pinupuri, niluluwalhati at sinasamba ka namin. Salamat, Ama, sa oras na ito na iyong niloob, na kami ay makapakinig at makapagnilay sa mga pahayag mula sa turo at aral ng aming Panginoong Hesukristo. Nawa, Ama, ang aming maririnig sa araw na ito ay magdala sa amin patungo sa iyong kalooban. Amen. Magmulat po tayo ng may pasasalamat sa ating Panginoon. Ngayon po, nabanggit natin kanina, tatlo lang po yung birthday o kaarawan na ating pong sineselebrate. Isa po rito, syempre yung sinimulan ng i-celebrate sa Pilipinas, yung kapanganakan po ng ating Panginoong Hesukristo, yung Christmas Day na sineselebrate po natin every December twenty-fifth. Ang pangalawa naman po, ang kapanganakan ni Saint John the Baptist. Siya po ang huling propeta na Naghanda ng daan o naghanda ng daraanan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pangatlo naman po, ang kapanganakan ng ating Inang Maria, na siya pong ating Theotokos, ina ng ating Panginoong Hesukristo. At siya rin po ang itinuturing o sinasabi ng ating Simbahang Katolika na ang kanyang kapanganakan ay ang simula, ang pagsisimula ng plano ng Diyos ng kaligtasan para sa atin. Ang kapanganakan po ng ating Inang Maria ay hindi po natin makikita sa Biblia, sa ating banal na kasulatan. Ang kwento po tungkol sa buhay ni Maria, ang kanyang kapanganakan, ang kanyang childhood, yung tungkol sa kanyang mga magulang, ang kanyang estadong panlipunan, ay matatagpuan po natin o mababasa natin sa apocryphal text na Proto-Evangelium of James. Ngayon po, dapat nating tandaan na ang ating pong simbahang Katolika ay hindi lamang po itinatag sa banal na kasulatan. Meron din po tayong tinatawag na sacred traditions. At ito po yung pinanggalingan ng aral tungkol sa kapanganakan ng ating Inang Maria. Ayon po sa Proto-Evangelium of James, si Maria po ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang, si Saint Joachim at si Saint Anne. Matanda na po ang mag-asawa bago pa ipinagbuntis at pinanganak si Maria. Si Maria po ay sagot ng mga panalangin ng mag-asawa na magkaroon ng anak. Ang pinag-ugatan po ng pananalangin ng mag-asawa ay una po si Saint Joachim, isa pong mayaman at may malalim na debosyon sa pananampalataya, ay lagi pong naghahandog sa templo. Actually po, sa kung babasahin natin yung apocryphal text, sinasabi ito, double sacrifice po ang ginagawa niya. Doble po yung kanyang handog. Ang unang bahagi ay para sa Diyos, ang, at ang ikalawang bahagi naman ay para sa kanyang kapwa. Ngunit isang araw po, may isang pari na tinanggihan ang handog ni Saint uh, Joachim. Sinabi ng pari na hindi karapat-dapat o hindi worthy yung paghahandog o sacrifices ni Saint Joachim dahil wala naman siyang anak. So sa araw na iyon, imbes na umuwi siya sa bahay, dumiretso siya sa ilang, sa disyerto, upang mag-ayuno at manalangin para sa isang anak. Gayon din naman po si Saint Anne, siya po ay sa tila pangungutya ng kanyang alipin o kasambahay sa pagiging baog or barren, siya rin po ay nanalangin ng mataimtim sa Diyos upang siya ay pagkalooban ng isang anak.
Sa malaon madali ng pangyayari, ipinagkaloob ng Diyos ang kanilang hinihiling. Nagpadala ang Diyos ng isang anghel upang ipaabot sa mag-asawa ang mabuting balita, ang kasagutan ng Diyos sa kanilang panalangin na magkaroon ng anak na siyang bukod tanging pinagpala. Si Maria po ay tunay na isang espesyal na regalo ng Diyos sa kanyang mga magulang. Gayon din naman po, si Maria rin ay isang espesyal na regalo para sa atin. Dahil si Maria po, ang Mariang sumagot ng oo sa ibinigay na misyon ng Diyos na maging ina ng ating Panginoong Hesu Kristo. Tulad po ng Birheng Maria, tayo pong naririto ngayon, in one way or another, tayo rin po ay kasagutan ng Diyos sa mga panalangin ng ating mga magulang. Naniniwala po ba kayo? Amen po ba? Tingnan po natin yung ating katabi. Mukha po ba siyang regalo ng Panginoon? Amen po ba? Praise the Lord! So ano-ano po ba yung mga panalangin ng mga magulang para sa kanilang mga anak? Siguro magbabanggit po tayo ng ilan. Una po, yung taimtim na panalangin ng mga magulang na hindi o hirap na hirap magkaanak. Nariyan din po yung desperadong dasal ng mga magulang na gumaling ang kanilang anak na may malubhang karamdaman. May mga panalangin ng magulang na halos wala nang maipakain sa mga anak dahil sa hirap ng buhay. May mga panalangin ng magulang na makatapos sa pag-aaral ang kanilang mga anak, bagamat naghihikahos at halos walang maipangtustos sa buhay sa pag-aaral ng mga anak. Meron ding panalangin ng mga magulang na nawa ang kanilang mga anak sa tuwing aalis ng bahay ay makarating ng ligtas. At mga panalangin ng mga magulang na nawa ang kanilang mga anak ay magkaroon ng mabuting kinabukasan. Amen po ba? Ngayon po, tingnan natin ang ating katabi at sabihin, ikaw kapatid, kung ano at sino ka ngayon, ay biyaya ng Diyos sa iyong magulang. Magulang. <laughs> Amen po ba? Oh, praise the Lord.
Ang ngayon po, ang hamon po sa bawat isa sa atin na biyaya ng Diyos sa ating mga magulang, tayo rin po kaya ay handang sumagot sa Diyos upang maging biyaya rin po sa ating kapwa? Handa na rin po ba kaya tayong sumagot ng oo sa panawagan ng Diyos sa atin? Sa kanyang paanyaya para sa isang misyon, para sa ikabubuti hindi lamang po ng ating mga sarili, kundi ng ating kapwa. Sana po ang sagot nating lahat ay oo. Sa ating pong pagtatapos, inaanyayahan ko po kayong muli na ipikit at iyuko ang mga ulo sa ating pananalangin. Mahal naming Ama, salamat po sa biyayang natanggap namin sa aming pagninilay sa kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. Tulungan mo kaming matularan ng kanyang pananampalataya, kababaang loob, at lubos na pagtitiwala sa iyong kalooban. Naway magningning din ng aming buhay sa liwanag ng aming Inang Maria na nagdala sa amin kay Kristo na aming tagapagligtas. Sa aming pag-uwi sa pagtatapos ng banal mong gawain sa araw na ito, dalhin nawa namin ang inspirasyon at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon, kasama ng Banal na Espiritu Santo at mabisang pananalangin ng aming Inang Birhen. Amin. Magbukas po tayo ng mga mata na may pasasalamat, papuri sa ating Diyos na buhay, ating Yahweh El Shaddai. Amen, amen at amen. Happy Feast po sa inyong lahat.
Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.